Hello mga ka-farmers! So ngayong hapon ay ipapakita ko po sa inyo mga ka-farmers yung panghimagas ng ating mga baboy. Ayan. Ayan sila. Katatapos na po nilang maghapunan mga ka-farmers at binigyan ko po sila ng kangkong. So the same po dito. Ang ingay ng mga manok dito mga ka-farmers. Lalo na yung mga inahin, sobrang ingay po nila. Kaya nasasanay na lang po ako mga ka-farmers. Ito kasing babuyan ang paborito nilang tambayan. Alam nyo ba kung bakit? Dahil yung mga feeds, yung mga maiiwan na feeds mga ka-farmers, ang mga manok po yung kumakain. So, ayan. Pati yung inahinin natin mga ka-farmers, binigyan ko rin ng panghimagas. Actually, busog na sila sa feeds. Pero, pagkatapos, binigyan ko ng mga panghimagas mga ka-farmers para busog na busog sila at the same din sa tao para masarap din yung feeling. <laughs> Lalo na pag matutulog mga ka-farmers, ang sarap matulog na busog. So, ang ingay dito kasi may tandang din dito mga ka-farmers. Ayan. Ayan oh. Kinukondisyon yan. Ayan, pati yung dito. Kaya andito sila. Isara muna natin kasi nakalimutan ko isara kanina mga ka-farmers. So, ayan. Hindi pa tapos kumain yung ating mga alaga. Kung merong talbos ng kamote mga ka-farmers, yun po ang binibigay ko. Pero sa ngayon kasi, ang hirap maghanap ng talbos ng kamote. Then yung kangkong ang marami dito sa ngayon. Marami sa may tubuhan at in fact, meron din sa likuran namin mga ka-farmers. Ipapakita ko po sa inyo. Ayan, andito. So, ayan mga ka-farmers, oh. Mga kangkong po yan, nasa likuran lang ng ating baboy. At ang taba-taba po, ayan, makikita nyo. Sobrang taba po mga ka-farmers. Ayan. So, see? Nasa likuran lang ng ating babuyan yung mga kangkong. Actually, tumubo lang sila dito mga ka-farmers. Baka merong seedling na naisama last time kasi nagpapakain ako ng kangkong. So, naitapon doon kaya nag-grow. So, kahit nabusog na sila mga ka-farmers sa feeds, kumakain pa rin ng kangkong. Kasi ito din kangkong, hindi masyadong mabigat yung busog niya. So, kahit na kumakain sila niyan mga ka-farmers, hindi parang mag-heavy po yung tiyan nila. Ayan. Yung ating mga biik, ang lakas kumain ng kangkong.
So, nakakatuwang tingnan mga ka-farmers, no? Ayan. Actually, yung mga kangkong na yan, wala na siyang masyadong dahon kasi alam nyo na, ito kasi yung mga kangkong na pwede nating makain din. Kumukuha kami mga ka-farmers sa may tubuhan para lulutuin namin. Yung lulutuin siya sa mantika, patis at suka. Hindi ko alam kung ano po yan sa Tagalog. Basta dito sa amin, sa Negros, apan-apan po yung tawag dyan. At sayang naman kung itatapon natin mga ka-farmers, kaya ipinapakain na lang namin sa kanila. So, isa din yung tip mga ka-farmers para sa gustong mag-save sa feeds, pwede po na maghalo kayo ng kangkong, lalo na yung sa mga inahin mga ka-farmers, pwede po yan. At base sa research din mga ka-farmers, yung kangkong hindi naman siya parang walang makukuhang nutrients ang ating mga baboy kung kinakain ito. Meron po silang makukuha mga ka-farmers. Nakatutulong din para bumigat sila. Although hindi naman siya ganun na magpapabigat, pero at least nakatutulong po mga ka-farmers. Meron pong crude protein ang kangkong. So ayan. Marami kasi kaya hindi agad nila natapos. Hindi agad naubos ng ating mga baboy. Itong isa kong biik mga ka-farmers, ito siya. Pag pinapaliguan ko siya, iwan ko kung giginawin ba siya. Pag pinapaliguan ko siya, gusto niyang magstay doon lang sa may gilid mga ka-farmers. Ayaw niyang makipagmingle sa kanyang mga kasama. Yung sa tingin mo, meron siyang dinaramdam. Siguro nagiginawan or what. Kaya hindi ko sila pinapaliguan ngayong araw. Usually, hindi naman talaga ako nagpapaligo sa aking mga biik pag ganito kalaki mga ka-farmers. Pero since marami-rami sila dito sa kulungan at maliit lang po yung kulungan natin mga ka-farmers, kaya madali silang magkadumi-dumi. Minsan yung mga dumi nila mag-ano siya sa kanilang katawan. So, then, kung hindi natin sila paliguan or linisin, may possibility na mahalo po sa kanilang pagkain mga ka-farmers. Kaya kung maduming madumi sila, papaliguan ko talaga. At napapansin ko mga 2 days na na pinapaliguan ko sila, kahit na once a day lang mga ka-farmers, parang giginawin siya at wala na siyang gana kumain. Ayaw niyang makipag-mingle sa iba niyang mga kasama. Gusto lang niya na andun siya sa sulok. Diyan lang po siya magstay mga ka-farmers. Kaya today, hindi ko pinapaliguan at inoobserbahan ko. So, hindi ko sila pinapaliguan, okay lang siya. So, maybe, takot sa tubig siguro. Nakakatuwang tingnan mga ka-farmers, diba? Malapit na nilang matapos.
Kangkong po yan. Mga takway na lang ng kangkong kasi yung mga dahon kinukuha namin. At yung ating inahinin. Pero sa inahin mga ka-farmers, basta merong available na kangkong, minsan pa nga dati bumibili kami ng kangkong para ihalo sa pagkain ng mga inahing baboy. May commercial feeds, may darak ng mais at may kangkong. Yung pinapakain namin sa aming mga inahin, vital gestating. So ito siya, after niya mag-grower mga ka-farmers, papakainin na natin yan ng vital gestating kahit na hindi pa po siya mabubuntis or kahit na hindi pa po siya mapabulugan. Mag-start na po kami na magpakain ng vital gestating sa kanya mga ka-farmers. So, ang laki na rin niya mga ka-farmers. So, na-miss ko na talaga yung mga inahin ko nang dahil lang po talaga sa ASF. So, sana ngayon makabalik na rin ako mga ka-farmers. So, thank you for watching. Yun lang po ang gusto kong i-share sa inyo mga ka-farmers na pwede din kayong magbigay ng panghimagas na kangkong or talbos ng kamote sa inyong mga baboy dahil makatutulong din ito para bumigat sila at lumaki agad. Bye-bye!